Uy, turbo wini-welding ni Uncle. Bakit, Col? Ano yan, Col? <laughs> Siya nga pala, hindi ko po pino-cold weld yan. Uh, iniispatan ko yan para matanggal ang kanyang tornilyo dahil napakatigas. Kaya huwag kayong magtataka bakit ko wini-welding yan. Binabaklas ko po ito dahil kumakalog urong sulong saka malakas ang kalog ng impeller. Masdan niyong mabuti kung ano ang nangyayari. Kapag ganyan ang turbo nyo sa inyong sasakyan, di magtatagal bumibigay ang ating turbo.
Hindi na ako magsasalita kasi voice over ko ito lang yan.
Kaya kailangan maaga pa lang, kailangan nyo nang palitan ang kanyang kaloob-looban. Dahil nga, pagtuloy-tuloy pa rin ang inyong biyahe, mangyayari ang mangyayari na hindi na kayo makaahon papuntang langit ay hindi. And then, ito na nga, kay hirap. Pero siguro pwede na itong tanggalin ng ating liyabi.
Okay lang.
So atin na pong nabaklas.
Ayan, may tama yan.
Nakita na po natin ang kanyang kaloob-looban.
Ayan, oh, kaya umalog. Kay, kinayod na niya, oh. Ayan, oh.
Kinakayod na niya po ng ating bearing at kanyang kinakain ang kanyang kaloob-looban.
Oh. Ayan. Kaya, big, bigla pag na ano to, bumigay, bigla-bigla na lang.
Kaya ang una nating gagawin,
Isa din to sa ano, ah, uh, nagbabago yung pressure ng makina.
kailangan na siguro nating palitan yung kanyang kaloob-looban o tinatawag nilang bearing repair kit saka shafting.
Kaya pala minsan mataas yung ano niya, yung idle niya. Oh. Oo. Yan.
Dahil po ang ating shafting may kayod na rin doon sa gitna ng exhaust saka intake impeller.
Yan, palitan. Ito hindi na. Pero ito, walang problema to. Dito. Ayan.
Pagkaganyan ang nangyari, kailangan nyo nang gumastos.
Palitan din yan. Ayan. Dito, walang problema.
Abangan ang susunod na ating video.
Tawagan ko siya.
Para abangan po natin ang ating sunod na mangyayari.
Uy, este.
Ito po ang iyong lingkod, Tisoy Amogis Andy. Joke lang, siya nga pala. Yan ang nakikita nyo ngayon ay yan ang ating papalitan. Abangan nyo na lang ang parto ng ating video. So, kung nagustuhan nyo po ang aking video, sana naman tulungan nyo akong mag-share at mag-like kung gusto nyo.